What's up guys? Welcome back to the show. Nandito na naman ang inyong host, Sir Eros. And this particular episode, eh, pagpapatuloy lang natin yung ating fundraising ideas na kung saan eh, gagawa tayo ng YouTube channel. Okay? Kaya natin ginagawa ito is para magkaroon ng advocacy in terms of hearing loss. Alam naman natin sa Pilipinas medyo mahirap gumawa ng, uh, ng income para makabili tayo ng hearing aids at para matustusan ng ating hearing care needs tulad ng pagpapagamot, pagpapahospital, pagpapagawa ng uh, ano pa ba? Ng hearing aids kung meron na kayo at syempre kung gusto nyo i-repair ang inyong tenga. Okay, para doon sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist na based sa Singapore. Kaya natin ginagawa itong ating channel is to create awareness lalong-lalo na sa bansang Pilipinas na kung saan eh maraming nangangailangan ng tulong. So, uh, ang episode natin is part seven na siya ng ating uh, palabas na kung saan eh title eh fundraising nga, eh, diba? So, ano-ano na ba yung mga natutunan natin? So, nandyan yung paghanap ng niche, pagpaplano, uh, pagkakaroon ng basic uh, equipments, paggawa ng YouTube channel, at syempre, uh, kung paano kumuha ng video at ma-encourage kayong mag-create at mag-promote. Okay? So, in this particular episode, ang topic natin is about S E O. Ano ba yung S E O? S E O ay tinaguriang Search Engine Optimization. So, alam naman natin nung umpisa, eh, binanggit natin dito sa ating uh, serye ng palabas na ang YouTube ay siyang number one search engine pagdating sa websites. Okay? So, ang S E O, uh, kapag nag-upload na kayo ng video, siguraduhin ninyong i-optimize nyo ang pamagat. Okay? Ang tag at paglalarawan o yung description ng inyong content. Uh, kaya kailangan natin i-optimize ito uh, kasi syempre, uh, pag hinanap kayo ng inyong audience, eh madali kayong mahanap ng specifically yung audience na tinatarget nyo. Okay? So babalik tayo doon sa inyong niche, sa inyong plano at yung sa inyong target audience. Okay? Para madiscover yung content nyo, para hindi rin masayang kung anong pinagpaguran ninyo. Okay? So halimbawa, uh, so habang dinidiscuss ko to, uh, o nga pala, hindi tayo magla-live ngayon. Kumbaga, dadaanin natin sa content kasi kailangan kong gamitin yung ating phone para ipakita sa inyo kung paano tayo gumawa ng content or paano tayo gumawa ng S E O-friendly na palabas o na uh, yugto for today. Okay? So, let's say for example, uh, gusto nyong gamitin yung niche na paano gumawa ng fundraising campaign ang isang individual na may hard of hearing. So, yung pamagat, dapat punong-puno siya ng mga search engine optimize na mga words. Let's say for example, yung salitang fundraising, yung salitang may problema sa pandinig, pasyente, or kailangan ng pera, mga ganun ba? Okay? So, isusulat nyo lahat yung sa pamagat. So, let's say for example, fundraising, example, paano mag-fundraise ang mga taong may problema sa pandinig gamit ang YouTube. So, kung mapapansin nyo, nandun yung salitang fundraise, nandun yung salitang problema sa pandinig, at nandun yung salitang YouTube. Okay? Para madali kayong maghahanap. Okay? Pangalawa natin kailangan gawin is yung paglalarawan or yung description. So, sa description, ito yung kadalasan makikita sa baba ng isang YouTube content na makikita nyo rin dito sa video na pinapakita natin. Sa video na to, for example, yung example ulit natin, fundraising campaign. Po, pwede natin isulat na sa video na ito, ituturo ko kung paano tayo makakapag-fundraise para sa mga tao may problema sa pandinig gamit ang YouTube. Makakasama natin sa ating journey ang isang batikan na vlogger na si Sir Eros na siyang uh, kampiyon pagdating sa pagtulong sa mga kapwa na may problema sa pandinig. So, susulat nyo na lahat doon para magda-diary na kayo. Mag, parang, pwede nyo rin palang isulat yung inyong uh, uh, script. Kung meron kayong script, pwede nyo rin siyang isulat sa description nyo para mas madali. Okay? Kaya, kaya nga important din na nagpaplano. Kasi sa pagpaplano, kailangan mong isulat lahat. Okay? So lastly, sa part ng YouTube, uh, sa bandang baba, makikita nyo din yung tinatawag nating mga tag. Kung sa Facebook at sa Instagram may hashtag, sa face, sa YouTube naman meron tags at meron ding hashtag. So po pwede nyo siyang gamitin. So gagamit kayo ng mga term, for example, na uh, fundraising, YouTube fundraising, hearing loss, help for the hearing impaired, at marami pang iba. Kung example, uh, yung fundraising campaign nyo o yung niche nyo ay paano magluto ng bagoong. So, susulat nyo doon, hashtag alamang, hashtag bagoong, hashtag ginisang bagoong, and so on and so forth. So, alam ko naman na tulad nga na nababanggit natin dito sa ating channel, ang problema lang natin eh yung ating hearing. Okay? So, I hope na uh, by tomorrow, kung ma- ma- ma-edit ito ng ating uh, virtual assistant, eh ma- makikita nyo dyan sa baba yung mga closed caption o yung subtitle para do sa medyo severe to profound hearing loss, eh ma, ma matutulungan sa pagbasa ng subtitle. However, alam ko naman most of sa inyo ay may mild to moderate hearing loss or may sudden onset na pagkakaroon ng middle ear problem. So, tataasan nyo lang yung volume and I hope na maririnig nyo yung boses ko habang sinasabi natin itong ating content. Okay? So, pag nakagawa tayo ng content na kung saan eh S E O rich, or punong-puno ng S E O compliant or search engine optimized yung inyong uh, content, eh matutulungan ng YouTube na maintindihan kung anong content ninyo at syempre para ma-deliver niya to o maipakita niya to sa tamang tao. So kung mapapansin nyo dito sa ating YouTube content, medyo nagsasacrifice ako ng pitong episodes na dahil usually kasi hindi ko naman content ang fundraising. Alam nyo yan, di ba? Yung aking content is more on the ears. Pero for the sake na to continue creating and provide you with value, uh, tatapusin natin tong episode na to, tapos move on tayo uli pagdating sa hearing. Then siguro susunod nun eh, gagawa na naman tayo ng content para sa fundraising para hindi masyadong naaapektuhan yung channel natin at hindi masyadong nahihirapan si YouTube na ipakita tong video na to doon sa mga taong may hearing loss. Okay? So, that's all for today's video. Uh, I hope you like our uh, YouTube Shorts nga pala. So, sa YouTube Shorts natin ng mga nakarang araw, gumawa tayo ng experiment na kung saan eh, nag-set tayo ng volume at sixty percent. Okay? sixty percent ng volume ng inyong uh, headset. So, ang gagawin nyo, oh, siguro kung interested kayo, gawin na rin natin dito at pandagdag sa airtime natin. Uh, pag meron kayong narinig na tunog, uulitin nyo lang. Okay? Tapos, sa baba, sa comment, susulat nyo kung ano yung mga tunog na narinig nyo. Pag tama yung sagot nyo, uh, syempre, kung tama lahat ng sagot nyo, uh, edi ibig sabihin wala kayong hearing loss. Or kung meron man, minimal. Okay? Pero kung may mali-mali kayo doon sa ating binanggit mamaya, eh, maaaring kailangan nyo na magpa-hearing test at para ma-screen natin kung posible ba kayo mapitan ng hearing aids. So, simulan na natin para ano lang, para masaya lang. Okay? So, umpisan muna natin six link sound. Okay? Ito yung tinatawag na link six sound. Uh, sorry. So, una, S. Tunog ng ahas. S. Shh. Okay? I, I, I. U, U, U. Mm, mm, ah. Okay? Kung ready na kayo, okay, set nyo yung volume nyo to sixty percent. Okay? And tatakpan ko na yung bibig ko, pero nakatutok yung mic para marinig nyo. Okay? So, kung ano yung maririnig nyo, uh, susulat nyo o susulat nyo sa papel, tapos check natin kung tama o mali. Kung mali, syempre re-replyan ko kayo. Kung tama, eh, syempre sulat nyo na lang na nakuha nyo yung six out of six. Okay? So, let's begin. Mm-hmm. U, U, U. S. E. A.
Alright. This is again Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting the subscribe button and notification bell. And see you in our next video. Hanggang sa uulitin guys. Paalam. Bye.